Start natin. Kaya natin ang taas na load.
D C breaker, ninety-eight pesos lang ang bili ko. C sixteen ang rating. Naka-plastic lang siya ganito. Buksan natin. Napakamura nito sa ninety-eight pesos. On, off. Marami ako nakikita sa internet na nagkalat na fake na M C B. So sa presyo nito, ang duda ko talaga dito ay fake ito. Pero sabi nga nila, don't judge the book by its cover. Kaya mamaya, bubuksan natin to. Pero syempre, subukan muna natin kasi nag-iisa lang tong binili ko dahil duda nga ako dito. Dito, may nakalagay D C one thousand volt. So, kita naman yung symbol niya pang D C siya. Tapos, meron tayong mga certification dito. At meron tayong four thousand five hundred dito. Ito yung K I C o kilo ampere interrupting capacity. Tapos dito sa kanan, makikita natin yung diagram niya. So, positive sa kaliwa, negative sa kanan, sa bandang taas. So, ibig sabihin, yung taas ang input, yung baba ang output na merong polarity. Okay? Subukan agad natin to. Lagyan natin ng load. Ito ay sixteen ampere. Para sa setup natin, nilagay ko tong input ng D C breaker sa LiFePO four na battery ko. Tapos meron ako dito one kilowatt na inverter. Tapos lalagyan na natin to ng load. Meron tayong D C clamp meter dito para ma-monitor natin ang amperahe. Isasalpak ko lang tong plug ko. Nandito lahat ng A C na two twenty volt na ilaw ko. So unti-unti kong i-on ng mga ilaw hanggang tumaas ang amperahe. At makikita natin dito, nakasindi na lahat ng ilaw ko. fifteen ampere ang hinuhugot natin sa battery. At meron tayong maririnig na pag-ugong dito sa breaker.
Umugong ah.
So, no, umuugong siya o meron siyang hissing sound.
Lakas ng ugong ah. Rinig ba?
Tapos meron pa ako isang plug dito. Dito naman nakasaksak ang electric fan ko na seventy watts na two twenty volt.
Natin. Kaya natin ang taas na load.
Tingnan natin kung kaya niya ng patripin to.
Magaling. Nag-trip.
Hindi peke itong D C circuit breaker na to. So, gumagana siya.
Pa. Isa pa. Ang lakas umugong.
Temperature check tayo. Meron tayong thirty-four, forty degrees C. Okay, so medyo maligamgam lang siya pero hindi gaano mainit. Okay, bubuksan ko na sana to. So tinanggal ko na yung kable niya. Galing nga pala yan dito sa ating twelve volt. Naka-breaker din yan na sixty-three ampere. Santry. Ito yung matagal ko ng breaker para sa inverter na to. So dito yung input. Ngayon, babaklasin ko na sana. Check na natin. O titingnan natin yung laman loob niya. Pero naisip ko, subukan natin. Ilagay ang input sa baba. Tapos sa ibabaw ang load. So itong inverter, lalagay natin sa ibabaw. Tapos yung D C input, pasok natin sa ilalim. Tapos itest ulit natin. Okay, wiring ko lang muna. So ayan, na-set up na ulit natin. Nandito na yung input natin, nandito yung output. Ah, bali, sinunod ko pa rin yung positive tsaka negative. Itong side na to ang positive, itong side na to ang negative. Okay. Subukan natin. Lagay tayo ng clamp meter na D C. At ilagay lang natin to sa zero lang natin to. Okay. Tapos, i-on ko yung pumasok doon. Okay, walang nag-trip. On natin to. Nag-trip. Bumaba. Isa pa. Mm. Nagugulat siya. Isa, kanina ganyan din nangyari. Pag unang on, nag-trip siya. Siguro dahil sa capacitor ng inverter. So, mabilis yung surge niya. Hindi ko nakita sa clamp meter kung meron siyang surge. Isa pa. Isa pa. Isa pa. So, naka-power na tayo. Naka-on tayo. Lagyan natin kagad ng load. Ito na yung mga load natin. I-on natin ang inverter. Naka-on ang inverter. Meron tayong three point seven amps. Mag-on lang ako ng mga ilaw. Ito muna, isa. Malakas tong mga ilaw ko. Puro L E D naman to.
Yan, hindi ko nakikita kung ilang amperahe na. twelve ampere. Wala tayong naririnig na hissing sound pa. So, okay siya sa twelve ampere. Magbubukas pa ako ng dalawa pang ilaw. Tatluhin na natin. Ilan ang ating amperahe? fourteen point seven. Meron siya. Oh, meron din hissing. Meron ng ugong. Okay. Ito na yung pinali natin. Ang final load natin, yung seventy watts kong electric fan. Saksak ko dito sa isang output pa ng inverter. twenty-four. Yun. So, gumana pa rin kahit baligtad. No problem. Ang original na plano ko ay buksan to nang hindi tinatanggal yung wiring. Pero nakapatay yung main breaker ko dyan. Ang problema, hindi nakisama yung laman loob nito dahil nagtalsikan. Hindi ubrang mapagana natin. Ayan, dumami <laughs> yung pyesa. Tanggalin natin tong kable. Hindi magandang idea yon. Oh, ay, nabuo ko pa. Na-assemble ko pa. Ito yung nagkahiwa-hiwalay natin. Ginaya ko lang. Parehas na parehas naman yun. Ito lang ang wala sa kanya. Itong parang gabuhok na spring na to. Hindi ko makita kung saan lumipad eh. Ito yung D C breaker natin. Hindi ko siya mai-on kapag nakabukas. Pero pag binalik ko tong cover, ayan. Didisgrasya na naman. Ayan, pag nakabalik ng cover, nai-on siya. Ito yung negative side. Yung left side, yung positive side na disgrasya. Meron nga pala siyang mekanismo sa kalagitnaan, ano. Parang interlock. Binarena ko lang yung mga rivet para mabuksan. Ayan. Tapos meron niyang ganito na magkasama silang dalawa palagi. Para pag nag-trip yung isa, babagsak din yung isa. Okay?
So ito yung nilalaman niya. Hindi siya nalalayo sa A C circuit breaker. Kung titignan natin ang construction, dito papasok yung input natin. Pupunta siya dito, meron tayong contact dito. Tingnan nyo, ilang beses ko siya pinag-trip. Tsaka umugong siya, umugong, napakinis pa rin ng contact nyo. Ibig sabihin, hindi siya, hindi pa siya ganun nahirapan. Okay? Tapos meron tayong copper dito. Copper plate papunta sa arc chamber. Yung A C circuit breaker, meron ding arc chamber na ganito. Ang trabaho ng arc chamber ay patayin niya yung arc. So meron tayong arcing pagka nag-close yung contact natin, lalo pag mataas ang load. Okay? Lalo yung mga kapares ko kanina, yung merong capacitor na nag-charge yung inverter. So ganun. Tapos punta dito, braided wire, pupunta sa coil na to para sa short circuit to. Ito yung magnetic na kapasidad niya. Kapag malakas ang current o may surge sa current, kapares kanina, magte-trip siya. Okay? Hindi natin may on eh, para mapatrip. Tapos, braided wire ulit. Dumaan dito sa bimetallic strip. So, yung bimetallic strip, kapares lang din ng sa A C. Nagbe-bend siya kapag umiinit. So, ito yung nag-trip sa twenty-four ampere. Tapos, punta na siya dito sa output. Tapos dito, may nakita akong sikreto. Oh. Meron siyang pihitan. Pag tinanggal mo yung screw dito sa baba, may makikita tayong allen na kulay itim dito. Ito. Ewan ko kung anong sukat nito, one point five millimeter o two millimeter. Pero na-adjust siya. Na-adjust siya para matulak tong plate na to. Siguro adjustment para sa bimetallic strip na to. So yung tension niya. Siguro to sa factory setting nila, sa pagtetest nila, i-adjust nila yan para makuha nila yung tamang trip niya. Okay? Kaya marirecommend ako dyan, huwag niyong galawin. Hindi ko ginalaw yan nung tinest ko. Nakita ko lang yan nung binuksan ko na. Okay? Walang kakaiba sa D C breaker na to sa A C. Bukod lang dito, may makikita tayong magnet dito. Nakatago sa kulay puti na to. Ano, nadikit yung allen ko. Kabilaan yan. Ito pa isa. Sa plastic na to. Ano, nadikit yung ating Allen wrench. Hindi siya kalakasan, pero kung titingnan natin yung posisyon niya, pag nagkaroon ng arcing, parang pupwersahin niyang dalhin dito yung, yung arc o yung spark. Ayan, ito rin sa kabila meron din, oh, kabilaan. So yun ang hindi natin makikita sa A C breaker.
Okay? Tapos dito sa harapan nakalagay dito C sixteen. Kapares ng sabi ko na wala akong makitang datasheet nitong breaker na to. Kung titingnan natin, kung kukumpara natin sa A C circuit breaker, ito yung, kung napanood niyo yung mga tutorial natin tungkol sa A C circuit breaker, meron tayong iba't ibang klaseng trip curve. C, B, K, D. Ito, wala akong nakikitang ibang trip curve. Pero kung ikukumpara natin sa C rating na trip curve ng A C circuit breaker, ito naghanap lang ako ng random sa internet. Ang twenty-four amps natin ay nasa mga around one point five ng capacity natin. So, sixteen times one hundred fifty percent. So, nandito yan sa mga one point five. So, dapat magtitrip tong C rating na breaker. Ito ay A C ah. Dapat papalo siya dito sa mga one minute o one to ten minutes. So, masyadong mabilis yung trip, trip niya. Ibig sabihin, hindi ganito yung trip curve ng D C circuit breaker. Maaring may pagkakaparehas, pero hindi kaparehas ng sa A C circuit breaker. O hindi kaya sa model na to o brand na to lang talaga to. Hindi ko alam, hindi pa ako nakapag-testing ng iba, okay? Tapos ito pa, ito yung A C versus D C. Ito yung A C natin na current. Makikita natin, nataas yan sa positive, tsaka nababa, nataas, nababa. So pag nag-on tayo, ang isang cycle kasi nito ay mga nan dito. Guhitan natin. So ang A C merong frequency. So tumataas siya, bumababa, babalik sa zero point. Pag nag-on tayo ng breaker, pwedeng nasa gitna tayo, nasa zero o nasa mababa o nasa pinakamataas. Pero ang isang cycle nito ay nangyayari ng milliseconds lang. So ang isang cycle o sixty cycle per second tayo dito sa Pilipinas, ibig sabihin nagalaw yan mabilis. So ibig sabihin yung arcing natin mas mababa sa A C kumpara sa D C dahil ang D C stable yan. Kung twelve volt yan, twelve to, zero to. Pag nag-on tayo, meron kagad tayong twelve at zero. So kaya mas malakas ang arc ng D C. Kaya nga mas mahal ang D C circuit breaker kumpara sa A C circuit breaker dahil mas kailangan niyang i-suppress yung arcing. So yun lang, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to. Hindi peke tong D C circuit breaker na to. Maaasahan natin siya, pwede natin siyang gamitin. twelve ampere pababa o mga ten amps lang, pwede na to. Yung gantong model, sixteen ampere. Kung kailangan nyo ng mas mataas na amperahe, maglalagay kayo ng allowance palagi na mga one hundred twenty-five percent. Maglalagay na lang ako ng link sa video description sa baba kung saan ko ito nabili. Maraming maraming salamat. Bye bye.